Oh, palit basahan daw. Palit kalakal mga kabukid. Kuya Didi, palit basahan.
Ano?
Payag ka?
Pwede, kahit saan, pwede ako.
Oh, yun pala. Palit basahan mga kabukid, oh. Palit kalakal.
Kano po ba kilo?
Tatlong kilo, sandaan.
Sige po, sandaan.
Ikaw nga yung napapanood namin dito, kuya, nung ba?
Po?
Ikaw yung nagbablog dito nung ba?
Nanonood lagi yan.
Opo, ako po. Pag anong baha.
Lagi kasi nung nanonood eh.
Ah, sinasakay.
Taga Tora-Tora.
Yan, tara-tara. Sinasakay yung mga tricycle, mga ano, sasakyan.
Kapalo kami sa inyo, kuya.
Ay, salamat po. Thank you po.
Kabukid. Kayo po yun eh.
Ah, kabukid po. Ah, salamat. Kilala pala tayo mga kabukid. Galing po kayo ng saan kuya?
Tartaro po, San Miguel.
Hindi, saan po kayo nang galing yan?
Ah, nagtinda lang doormat dito sa ano?
Ah, sa bayan.
Palengke.
Sa palengke.
Oh.
Ah, ayan, nagtinda pala sila.
Oh, yun.
Oh, palit kalakal.
Oh.
Yan talaga.
Ha?
Payag ba si kuya?
Pumayag naman si kuya.
Payag si Kuya Didi. Si Kuya Didi pa. Dadagdagan pa yan ni Kuya Didi.
Ay, may dagdag na.
Ah, may dagdag na.
Thank you po.
Oh, palit kalakal mga kabukid, oh. Kumusta po yung ano niya, yung benta niyo doon? Okay naman po? Ah, okay naman. Ah,
Kuya, pakadoble nga po.
ah, dodoble.
Kasi baka mala, maano yung ano namin.
Galing sila na. Saan po kayo San Miguel, te?
Sa Tartaro po.
Tartaro, mga kabukid. Nagtinda sila dito sa bayan ng Candaba. So, nadaan sila kay Kuya Didi. Palit kalakal, mga kabukid.
Nakikita kami.
Magaganda rin pala yung mga tartaro, ano?
Ah, yung doormat.
Ha?
Ang ganda po ba?
Palit isda.
Magaganda pala yung mga tartaro.
Salamat po.
Oo, siyempre naman.
<laughs>
Ayan, kuya, ingat kayo, boss. Eh, ingat po kayo. Ah, ayan, oh, na, nasaksihan po natin yung palit kalakal.
Palitan.
Palitan lang po, kayong doormat. Ah, palit isda. Anong masasabi mo doon, Kuya Didi?
Okay lang, kahit saan pwede ako eh.
Oh. Oh, yun naman si Kuya Didi, mga kabukid. Nasaan na yung doormat mo?
Hmm.
Pinasok na? Pinasok na.
Hmm.
May ano, may may dagdag na rin yun, di ba?
Oo.
May dagdag na rin yun.
Apat na uli yun.
Ah, si Kuya Didi. Ah, ito po yung mga isda niya dito sa may Pinakandaba, sa may Dukma. Ito po yung Dukma, yung may waiting shade. Tapos merong ano, may ilog dito. Nangingisda po yung mga yan. Tapos, ito.
Ng itlog, minsan.
Minsan, minsan ano yung ano? Minsan ano yung pinapalit pa ng kalakal bukod dun sa ano, bukod dun sa doormat kanina?
Minsan mga itlog, ganyan.
Itlog ng itik.
Itik, ganyan.
Ah, pinapalit din ng ano, ng isda. Ah, tapos ano pa?
Noodles.
Ano, ano pa yung iba?
Ano? Ah, yun, mga noodles.
Abu, noodles.
Noodles, pinapalit din, pwede din.
Noodles, oh.
Ayos pala ya.
Abu, noodles, oh, saging.
Buti naman ano.
O ayan, may saging na naman.
Mais.
Balik.
Ay, may ano sila kuya. Pwede daw po palit kalakal. Ano po yung kalakal? Ay, mais pala to. Ah, hello po kuya, ate.
Kano po dito?
Ah, sa ano daw, magkano isda nyo? Kanina po, may dumaan dito kuya, ano.
Ito mo malati.
Nagdo-doormat. Palit kalakal, doormat, tsaka asan.
Kareta, tatlong kilo dinala na.
Ah, ayan. Ito po yung status dito sa ano.
Common na din pala, areta ano.
Opo, Denny po Kaila.
Tatlong kilo dinalan.
Rojo.
Kaya sa siyete kilo ka rin.
Kala ko makikipagpalit palit kalakal din to. Yung kanina kasi kanina nagpalit ng kalakal eh. Doormat. Palit isda.